Yaon mga kabayan, tayo mag-uutay ng ano, magpinta uli. Tayo pipinta na uli mga kabayan. Mm-hmm. After ano, uh, kailan ako tumigil? nineteen ninety-three. nineteen ninety-three ako tumigil. Aring painting kong ari ay hindi tapos. Ari aking tatapusin at aking i-, i-, i-enhance pa. Yung mga hindi pa ako nagagawa dito, mga detalye. Yan. Ito na ating mga gamit. Ay di siyempre, uutay na eh. Muna tayo ng mga acrycolor na yan, mga canvas natin. At siyempre, ay susubok uli, susubok uling puminta si kabayan, mga kabayan. Habang nagpapahinga sa pagluluto, o pagka ano, eh di, ano, habang may nakasalang na lutuin, eh di, pipinta. Sasama natin ito sa ating nalalapit na exhibit ng uh, Bagsik, Batanggen yung grupo sa sining at kultura. Ayan ho, ito hindi pa tapos. Meron pa ako ditong mga detalyeng hindi na ilagay. Kaya tatapusin natin at i-enhance pa rin natin. Ayan mga kabayan. Pag-aanuhan ito, bubuksan na ito ang mga gagamitin nating pinturang ito. <laughs> Mga kabayan, ayos ka. Ayos naman eh. Oh, tuwa naman. Mm-hmm. Ayan oh, mga kabayan eh.
Kuya, tal, kuha na lang po. Kuya, yung ganito.
Pinapa-frame natin. Yan, naka-frame na. Uh, siyempre, abot ako sa pa-frame man eh.
Tali mo na lang. Hindi, hindi, tali, tali, tali.
Dini siyempre, di nila kay kabayang ano, Jerwin na uh, Fronda Cataluna. Kabayan, huy. Psst. Dini sa J C Photo Albums. Oh, may pa-frame man din.
Yes.
Yun. Malinis, ano? Saan ka nag-aral utoy ng pagpe-frame?
Dito lang po.
Dito, alam ko sa Harvard. Oh, galing eh.
Sa Ateneo.
<laughs> <laughs> Ano yata yung bago si kabayan? Tagal nag...
Pumasok na yan sa akin, sir, nung ano, nung nito lang peak season natin.
Ah. Ah.
Oh, dalawa yan sila.
Hmm.
Eh, kaya nga lang eh, mas madaling natuto yan.
Ayun. Ngayon, mga gustong magpa-frame, magpa-album, din eh. Kay J C Photo Album. Ay, kay, kay may Facebook page ka ba yan?
Meron, sir, yung J C Photo Album mismo.
Ayun. J C Photo Album.
Opo.
Oh, yun. Hala.
Sa katulad, sir.
Kaganda rin nga ng ma-, malagyan ng frame eh, mga kabayan. Oh. Kakatuwa. Sa Marcy pa ho. Nakita nyo baga, mga kabayan. Siyempre, ako lagi din yung nagpapa-frame. Oh, din nagpapagawa ng album sa J C Photo Albums. Ano kang lugar, are? Anong ita? Calera?
J Tagle, sir.
J. Tagle.
Opo.
J. Tagle Street.
Oo.
Calera.
Kota.
Kuta.
Oo.
Kuta, Batangas City. J. Tagle Street, Kuta, Batangas City. Yeah. Kaya kung kayo, ano, magpapa-frame, magpapa-photo album, eh din eh. Pumunta kayo din at ayos.